Sa kabila ng pagbabalik ng mga mag-aaral ngayong uh, pasukan, nananatiling matumal ang kita ng mga tricycle drivers sa lungsod ng Cauayan. Ayon kay Ariel, isang tricycle driver, hindi pa rin umano nila maramdaman ang dating dami ng pasahero dahil sa patuloy na pagdami ng mga kolorum na bumabiyahe sa lansangan. Aniya, hindi sila makapasada ng maayos dahil sila ang kinukuha ng mga pasahero kahit wala naman silang prangkisa. Isa pa sa pinaka or isa pa sa kinakaharap nilang hamon ay ang pagdami ng mga trike na mas pinipiling sakyan ng mga pasahero kumpara sa tricycle. Dahil dito, umaabot na lamang sa four hundred pesos kada araw ang kanilang kita na sakto lamang umano para sa pagkain at pangunahing pangangailangan ng kanyang pamilya. Nananawagan naman si Ariel sa Public Order and Safety Division ng lungsod na bigyan pansin at agad na tugunan ang kanilang hinaing laban sa kolorum at hindi patas na kompetisyon sa kalsada.
I F M News.